Welcome back, Milay. Ito ko pakita ko sa inyo. Andun- Nakarating na rin kami sa wakas sa malayong, malayong biyahe. Nagtanong ng tanong kung saan yung TSEDI. Nakarating na rin kami. Ito pala siya, guys. Oh. Papasok pala dito. Tapos may papunta pala doon. Marami pa nakatira doon. Ito, sa gustong pumunta dito, ayan, maganda. Sige guys, papasok na kami doon. Aakyat na. Manood kayo.
Hello guys, welcome back. Wa damha guys ni anhi mi og TSEDI. Wa sa plano. Magbayad lang in dito guys. Ayan oh. TSEDI. Dali kay sunset bi oh. Paakyat. Hindi namin plano na pumunta dito guys. May pasyalan dito, dito tingnan mo sa taas. Kukuha lang kami ng video. Tsaka hindi expect, wala sa plano. Hello guys.
Hi guys.
Oh, magbayad kami sana ng ilaw. Huh? Be, ewan ko, ba't napunta dito? Ari ka oh. Tingnan mo yung taas. May hagdanan sila. Oh. Nice.
Picture ka na,
Ito na yung pasyalan nila. Papunta tayo sa taas. Ayan, may kulay-kulay pa yung hagdanan nila. <laughs> Ayan, may papuso-puso pa sila. Ito na mo guys. Maganda na lovebirds dun, oh. Upo ka dun. <laughs> Kailan wala naman tayong partner. Hello. Huh? Punta tayo sa taas. Ayan, mamaya. Kukuha naman ako ng video. Titingnan natin sa taas. Ayun, maganda pala kasi overlooking. Hmm. Wow. Ayun. Dito sa taas. Ayan. Dito tayo magkuha-kuha ng ano, views. Ayan, maganda kasi sunset. Wow. Dito, tingnan mo guys, ang ganda. Punta na kayo dito guys, dito sa Bohol, Mabini. TSEDI. Malayo nga lang sa ano, sa highway police, pero sulit. Tingnan mo.
Flora, Flora. Ayaw sa naman napasak ah. Panawon sa naman ng sakyanan.
Tingnan mo guys, kita yung sunset. Wow. Overlooking pala dito. Tingnan mo sa taas. Kitang-kita. Andiyan si kasama ko, oh, si Stephanie Magon. Hindi na na-expect na pumunta kami dito guys. Ayan, ganda.
Mm. Ito na yun guys, oh, TSEDI. Punta na kayo dito. Ang ganda. Sulit. Overlooking kami. Wow, naka-sunset pa. Oh, tingnan mo, ang ganda. Sunset pa kita mo. Ang ganda. Tara, pupunta sila dito. Punta na kayo dito guys. Maganda. Tsaka yung pakita ko sa inyo kung magkano yung entrance. Yung mali, yung bata, twenty pesos, oh no, fifteen. Tapos yung senior, fifteen pesos.
ten,
Tapos yung adult, twenty pesos.
twenty.
Tapos may ano pa sila dito, restaurant. Kita mo. Pakita mo, ayan. Nandun sa taas. So, ano pang hinihintay nyo guys?
Aray ka.
Punta na kayo dito. Dun. Dito talaga maganda. Maganda dito guys, ano, may kasamang jowa. <laughs>
Date, date.
Maganda siya. Halika, punta tayo doon. Atin na. Halika dito guys, tinan mo, maganda. Iikot ko kayo. Tinan mo, maganda. Wow. Dito tayo. Ayan. Maganda si overlooking guys. Ang ganda. Wow.